Magkano ba maaari natin kitain sa pagtitinda ng luya, itong native, at luyang dilaw, turmeric tawagin?
Can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
Hello mga guys, tayo ngayon ay nasa Elcano Street, Tondo, o sa Divisoria. Titignan natin kung magkano ang ating kikitain sa pagtitinda o pagbebenta ng luya o yung luyang puti na tawagin, native, at luyang dilaw na turmeric. Ito tayo ngayon sa Elcano, kilalang bagsakan ito ng kalamansi sa gabi. Pero ngayong umaga, saradong-sarado ang mga nagtitinda ng kalamansi. Kung gusto nyong makakuha ng kalamansi, ayon dun sa unang video natin, bandang alas 8 ng gabi hanggang alas 5 open ang lugar na ito para sa kalamansi. So ngayon, tayo ay pupunta sa nagbabagsak ng luya. Katulad nito, nakita nyo, meron ng patikim na luya dun sa bungad na papasukan natin. Pupuntahan natin yung kinukuhaan kong bagsakan ng luya. Ito po sa gawing kanan. Iikot lang po tayo. Magkano po ba yung luya? No, luyang native. Sa ngayon sa market, meron tayong mabibili na 100 pesos, 90 pesos, 70 pesos, 30 pesos, at 10 piso yung maliit na piraso. Well, mga guys, magkano ba talaga ang luya? No. Yung luyang dilaw, yung turmeric, yung karamihang iniinom ngayon para sa sakit, 30 pesos isang kilo. No. Makukuha nyo dito 30 pesos isang kilo. Kung isang sako naman, makukuha nyo ito ng 30 or 28. So, depende sa klase. Pero sako kaagad yon. Ayun yung luyang dilaw. Well, kamusta naman ang luyang puti o tong native? Ang luyang puti ay magandang kita dahil sama-sama rito eh. Yung tinatawag nila rumble. Ang rumble, nagsama rito yung malaki, yung medium, saka yung small. Yung sa small, pwede nyo ibenta ng 30, 40. Yung medium, nasa 60, 80, 75. Ang large, ito yung 120, 190.
Pero magkano ang puhunan mga guys? Dito mga guys, makukuha nyo ang puhunan nito sa isang sako na tumitimbang ng, depende, may 30, may 40, may 60. So depende yan sa siksik doon sa sako or sa plastic. Pero makukuha nyo rito ng 37 pesos per kilo. Well mga guys, so 37 pesos per kilo, rumble yun. So kayo na po ang mag-aayos kung paano nyo ititinda yung luyang nabili nyo. At kung nagkakamahalan naman, katulad nung nakuha ko nung nakaraan, tumimbang nagkahalaga ng 60 pesos per kilo. Pero sulit pa rin mga guys dahil ang luya noon ay nasa 120. Kaya nasa nyo na po yung tamang diskarte kung paano nyo po ibebenta o ititinda yung luyang nabili nyo. Tandaan nyo mga guys, ang Elcano Street ay kilala sa nagbebenta ng o bagsakan ng luya, luyang dilaw, luyang puti. So malapit din siya sa bagsakan ng kalamansi tulad na nabanggit ko dito sa ating video. Kung papasok kayo ng Divisoria, nasa Asuncion kayo, malapit nyo na silang makita. Dalawang kanto lang, makatagpuan nyo na kaagad ang Elcano Street. Tandaan nyo mga guys, nandito ang mga murang nagbebenta ng luya o bagsakan ng luya. Again mga guys, thank you for watching. Shout out nga pala kay Dan Ray QT, Michael Gann at Mary Mariel Diso. Salamat din kay Ner TFT Vlogs, Shermano Sherwin, Jack Tech, at gayon din kay Pab Julie Channel, Random Bike Riders at Jason Alvin. Thank you for watching. Happy shopping!